Sa'yo mo pong harong ininay. Sa'yo mo ning harong. Ayoan. Picturean taman.
Oo.
Diyan hali suparo sa tay.
Pagbilik na kang paros, pag kuya kang habagat,
Pag pirang bagyo nan, di nabubuhalan, ngunya sana.
yun yun sana. Maalan, yung sa saro kong akin, nahugot ang kunan. Sagkudan naman sa ligid nito.
Nagano po kami, di nag-evacuate. Nagharali kami.
Nagbalyo kami, hagali ako dyan na, sarong me.
Pa, ah, kawayan. Bata kawayan.
Yan guys, makikita nyo ang uh, mga isla dyan, uh, dagat ng Caramoan. Kita dyan sa baba. At dito naman ay ang uh, kabundukan. Barangay Gihalo ba na eh?
Mm.
Yan, Barangay Gihalo. Guys, ang Barangay Gihalo at pumunta tayo sa Barangay San Vicente. Kung dahil man pala ano kang ano no, mga magayon ng agig di.
Ayun. Lamlam naman kaya ning abot ang iba.
Ah, dahil na nalinigan ng permanente.
Ay manalilinigan pa ning D D H sa P D W D. Ay di pa man naagyan eh.
Kaya garo man sanan, one way.
Oo. Malawig naman ko ang tinampo na ah. Kaso tiglamlam na ning awot oh.
Iyo.
Nalalamlam na siya. Dahil siya nagki-clearing pa. Eh, matigki-clearing. Kitang kaya sa dumananta, mga taga-patag. Nagpuruan naman yung motor ta, mala nag motor-motor naman, mga adalan, yun na, na masayro. Mga taga duman man sa nangane, pasayro na yun.
Ma mayo pan lisensya.
Ay, palisensya. Iyo ah.
Mama mga lisensya ng tawag di.
Iyo, mga tamo niyang pama sa nenete ko yung kaya.
Iyo, pagpupantin ang pungini.
Uh,
Mga Pakaduman ko sa yelo, mapaman ang tinampong ini.
Yeah. Magaranood no, nagarabal-labal naman. Sa katamasakito, ang kami adig yung haloy ng paramotor, mga turuod ng motor, dahil panganay ni tinampo, dahil pero parang tiglagpas mi na ina.
Approve pa.
Lakrod pa, laboy pa.
Di mahal pa kato ito ano, mahalo pa kato ito.
Dahil man kami na masayro, sir, nagdayo lang kami sabong.
Ah,
Dahil pero yung pala, sa rumagi pa sa nakang equipment, di malabuyo pa, lalo pag tiuran.
yeah.
Mga gapo na daragol. Ngunya, minababa kami pag sobrang taas na, naka-under lang, nag-arugaw. Sabi turo, dahil kayang, dahil na kayang kontrol. Pabor, pa lugsot, sinabayan niya pa ng Ires. Mabuyo man umahon, ano kay so, sakay sa pasayro.
Ah, nakatukad po ta.
Mm. Pag-bounce kas motor, sakto man lumina, lumina yan so. Kaya ta sinabayan niya lamang gayud, kay binigla niyang kontra sa preno.
Pwede kayo.
Kaya iuulsik talaga ang sunod ka to. Ito, di sir. Hindi kami nagsakitan, magagi.
Iputukad na na eh.
Oo, ang kanto. Garapo, gapuan, araw kang ka, kasuna, kuya.
Bangin pala ng gilid ka niya.
Bangin ina, hala, hararo mo ganyan bangin, no? Dahil kakabuhain. <laughs> Narata, kakaandyan. Takit na kapoy na yun. Oo, na. Hindi kami.
Tagas na gapoy na no.
Mm-hmm. Sakiton, ang mga trimobile di, di kaya digdi maglaog. Dahil man kaya, dahil kaya.
Dahil man talaga kaya trimobile daw barako.
Oo, dami ko ba di kaya.
Kung mayo kan sakay.
Kung may sakay, pwede mapursa. Pero kung may sakay ka dahil, ang mga bagay digdi, mga single, four wheel, talagang iyan mga,
Di anong biyahe di may jeep di.
may sir, mabal araw ko yan.
Habal lang talaga no.
Mahaba lang. Tapos kung may mga pangarga dagat ang iba.
Saka ang disenyo mo kang ano no, ang tinampo.
Oo, masakit naman ay sabi.
Pero pati jeep sakitan.
Mahibi talagang kuyan mo digdi, sakayan. Sa kanay matagal digdi ang mga four wheels mo ta. Ang diesel, kung na pa, na kuyan so. Ining oil, yaw na sa baba, dahil na ko yan. Taas baba, dapat ang permamento ang diesel na nga ang makina sa kanila.
Di ano na ma-overheat ano.
Oo. Pag natataas ka, paangat, oh. So, asaite.
Angat-angat, angat-angat ton pati.
Oh, so asaite, kaya makakahimbag ko yan. Mara o tigday man mara halidig diyo, sakito na kuya.
Pero makayo na ako tatay, talagang way pag makusog ang dagat. Eh talagang way mo hindi hindi ko makaag.
Ang puro, pinakapuro kan tinampo ngayon ng barangay.
<clears throat> Kuya pa sa nanay, ang tinampo, patag. Sa dudong kita, oh, dumang pa sa
Patag. Tapos ito ng mga ibang barangay, rough road na.
rough road na, pero naagya na, na, kuya na naman sir, yung bulldozer.
Agyan na.
Dahil palang araw kayo na yan, pare.
Pwede man yung madali.
Hanggang patag na kayo lugsot na
So yan guys, ang barangay Patag. Mga white sand man pala na no.
Iya, mga, ang mga isla, ang mga western.
Ang dagat. Ah, ang Patag barangay o up sitio?
Patag, barangay an. Ang sityo, yun eh, Kalasbang.
Bara. An ano ang San Vicente? Sunod pa.
Sunod pa.
San Vicente pala, sunod pa.
Sityo, Kalas, kuya, Kabutan ka, Kalasbang. Patag, Kalasbang.
Yun ang pinakalugsoton.
Oo, dire-diretso na na eh. Halawi ko ng lugsot ang digdi.
So yan guys, ah, napakatarik po ng daan.
Ang saro, kung ang preno mo sa nadigdi sa foot brake, di maas ba?
Ma
Dapat may handbrake pa.
mainit na no.
Iyo, primero kayang kuyang kayang wara na sumagyo.
Grabe oh. Lugsoton talaga, robito kang manok. Sakitan man talaga ang auto didoy.
Iyo, sakit. Ma taragilit yan ang kuyan mo.
Ano man dato araw ganin disenyo kan tinampo di oh, grabe.
Di lamang, di lamang nga ni kinayan, pinurupil apan.
Kung medyo kinayod-kayod lamang na. Grabe oh. Talagang kung lakawon mo nga, garo ka makatukad.
<laughs> Maloyan to, de ma kaya halhal, duwang danga umupa sana.
Umaloy-aloy ang tuhod.
Ah, halhal ka. Nagtagilid nga di ang truck pagbuhos ng simento, mixer. <laughs> Tapos oh, may natagilid tapos sobrang kuya na kaya.
Tagilid. Sugabat pa kan lubot niya no.
Oh, grabe na mo kay pagkakuyang kayo ni.
So grabe guys ang ano dito, ang uh, angle ng ano, daan. Yun na ang Sagkurang Gang Highway.
Iyo.
So yun na ang Sagkurang Gang Highway.
Medyo kaya na aragihan.
Hanggang dito lang guys yung highway ng uh, barangay, uh, ano nga yung barangay ni?
Patag.
Patag. So dati arugan ng tinampo.
Mm.
So ganito dati ang uh, binabaybay nilang daan. Pero ngayon at least uh, meron ng uh, konkreto na nadadaanan. Punta tayo ngayon guys sa Barangay Patag, Caramoan. Isa sa mga mahirap pasuking barangay ng Caramoan. Kasi po sa tindi ng uh, daan dito, ano, baba ko? So matindi ang ano dito, daan. Ano na, pababa na. Rough road pa. Ayan, garaba sa kudan daw. Ayan. Baba ang talaga yun. Ano? Kita.
Magawa ko na kita.
Yan, yan na kita guys sa baba kan dagat. Dito na tayo sa may dagat. Baba tayo kasi masyadong matarik ang slope. Barangay Patag. Yan mga white sandan, mga resort an.
Mga kayan beach na naman ang sir, may pa man dyan ang mga resort. Beach sa naan, mga isla.
Mga pwedeng kurkarigusan sana.
Mm.
So dito na guys nakagarahe sa tabing daan ang mga bangka.
Bangka.
Oh, tinapaan. Ini na sentro.
Bako pa ini. Kuyan ini sir, sityo.
Sitio
Sityo ning Patag ini.
Patag. So malapit lang to guys sa dagat. Ano mga produkto di? Puro sira.
Sir, uh, nyo.
Niyog. Kaya agi po. Pero garo na proteksyon ng sinakan ibong-ibong na bukid. Ano?
Ayo, pag kuyan man sir, ang paros na ali man dumaan. Pero pag digdi bilo man digdi ang kuyan.
Nakabuilo ha.
Paros. Tapos ang katakot sa indang dagat, yan nga.
Iyo. Nagapangkiyo. Pero masira pa hindi.
Ayo sir, mo sir.
Kung may pantalan ba, anong pantalan ito?
Pier ang dati, pier dati nga pier ang kampo dyan. Kalas ka, yan dyan dati ako tuturuan mo.
Law ka mga motor mo naman? At saan? Pagpauli?
Ayo, kalaw ko.
Iyo, mga picture kita doon.
So dyan pala, masira pala dyan sa kagapuan ha.
Ayan, sira dyan. Sira ang pigaw, hanap buhay kang
Magayon dyan magbanwit. Hindi pala na magayon na spot. Hindi kulang ka po niyo. Paratong sa ang magayon pandara dara pala na motor sports.
sport, bike, oo.
Ito na kulan rida.
Tapos may
So guys, uh, pasok na tayo sa barangay Patag.
Tagaw. Tag.
So imagine niyo na lang kung gaano kahirap ang lumabas dito kung may emergency ka. Tapos uh, ang problema pa rin ang eskwela na, no? Saan daw ang eskwela na hindi?
Iba dyan, may isla.
Ah, may elementary na dyan.
Ay, mayo pa, sir. Sa Gyal-o, duman sa kuya.
Ah, duman, ma duman nagklase ang mga aki.
Uh, duman nagkaklase.
Ay, nag-isog na ba ako? Ah,
Sige na, sir, sa kaya.
yeah. <laughs> Nakalaog na. So makikita nyo dito guys, uh, halos puro saging ang tanim nila. Ano daw kung may sugbo manig di mayo?
Igwa, sir.
Igwa man sugbo ano?
Oo, apa ka?
Sugbo abaka. Wala ditong ibang uh, pananim, wala ditong kalamansi ako nakikita. Kasi puro bato, mabato ang ano dito. Lupa. May simbahan man sinda oh.
Igwa.
Ciao. Yun ang uh, sentro kang Patag.
Yeah, hindi ka na mabawa, sir.
Ano kita sa dagat?
Sa bawah dagat yan.
Hindi. So yun na guys, ang sentro. Dito saan pala nagka-route na rin hindi.
Hindi ka na, sir.
Yeah.
Makapag-ikot dito. Mabalag lang dahil si sir, kadikit na oras.
So yan kita guys, hindi sa barangay Patag.
Hello, hello, hello.
Hello Manay, Marinodto.
Maray maudto, ma'am.
May tindang palamig.
Palamig po, palamig.
Ano pong ano ni? Ano pong barangay, Manay?
San Vicente po.
San Vicente.
Patag San Vicente.
Patag. Pero inapod po siyang Patag.
Opo. Ngayon po, San, San Vicente na.
Ah, Barangay San Vicente.
Opo.
So, kang bagyo na nag ano man dagat, naglangkaw.
Ngunyan, himala, dahil nag-ano.
Kang itong bagyo.
Oo. Ang yu- kan Yuli sa Sakaruli, abot din, no.
Ah, nagabot diyan.
Wala ito man.
Ngunyan day day nagsakat igdi.
Dahil po. Oh, nagngalas nga na kami. Ta- Sabi, dakula ang to.
Igdi po sa indo anong nanganan? Iyang paros, grabe ang paros.
Paros po. Pero tubig dahil, ma'am.
Garo na raot po sa covered court nindo. Welcome to Barangay San Vicente. San Vicente, Caramoan. So nagkalat po ang basura sa dagat, mga plastic at mga dahon. So ito guys ang uh, Barangay uh, San Vicente dito sa uh, Caramoan na napakahirap abutin dahil sa hirap po ng daan. So dati ang uh, daan po daw dito ay sa dagat. So dahil sa meron ng uh, daan, pero napakahirap pa rin po kasi uh, napaka tarik po ng uh, daan na dinadaanan nila. So yan, sana po ay uh, maabot ito ng gobyerno ng uh, tulong itong uh, dulong bahagi ng uh, Caramoan, ang uh, Barangay uh, San Vicente.
Mi man duman nagbinaragyuan kami.
Ah, uh, sa iyan po sa nang aki mo.
Sa Bisaya, <laughs> sa Bacolod.
Bisaya, Bacolod.
May Valenzuela, may Antipolo.
O, i-shout out mo.
<laughs>
Tanganing madala.
Ayaw mo na sir, makasukog. Masabi na ka.
Anong pangaran kanaki mo?
Hmm, lain na.
Saya mo pong harong ininay. Saya mo ning harong. Ayoan. Picturean taman.
Anong zona na po ini, Nay?
Sunto po ini.
Sunto.
Ito. Yung tiro na, tinarakot ako pa na sana hanggang yan. Kabaak po ano nahalian niya.
Anong oras po hindi nagpunso kusog kang paros?
Mga alas nuwebe po.
Alas nuwebe banggi.
Ito,
Ayo parehas ma sa paglandfall sa Catanduanes. Pero sukusog po talaga, grabe man.
Makusog man po pag ano, pero bakong itong diretso baga tapos pundo.
Pa, papuro pundo po ang kusog kandoros.
Oh, tapos Pag an makusog, garong nag-ararog ko an.
Sa kuya nga ano dyan, hinog makang kang mangga.
Saan po? Ah, dyan sa taas. So, pero sa dagat po, dahil man naglangkaw.
Nagkataon man kaya po na ano, Ano dagat, hunas.
Hunas.
Pero kung taob gayo, Jesus Maria.
Iyo po. Taso, ibang parte po kaya duman, inarano kan dagat. Itong inanuhan po kan hukol.
Kaya nagpasalamat po ani kami ta. Ining nag landfall man so bagyo digdiho, hunas na.
Hunas po, low tide.
Mm-mm.
Kaya lang sa mga ato po nindo, ano, dahil kinaya kan atog.
Mm. High tide po, ang dagat naglaog digdiho, abot diyan.
William.
William, Tipay William, igdi sa Barangay San Vicente ta. Nabuhal sumangga,
Gabaan. Oo.
diyan hali so para sa tay.
O, pagbilik na kang paros, pag pag kang habagat,
Pag- Pirang bagyo nan, dahil nabubuhalan, ngunya sana.
yun yun sana. Maalan, yung sa sarok kong akin, nahugot ang kunan. Sagkudan naman sa ligid nito.
Nagano po kami, di nag-evacuate. Nagharali kami.
Nagbalyo kami, hagali ako dyan na, sa harong me. Ta, yun, sa aki niya. Bago nga.
Saan po nag-evacuate sa tawag di?
Iguan sa simbahan, iguan sa barangay hall,
Mm, motoran, dagat.
bahan dagat.
Ngunyan, igwa na nag-agi duman.
Iguan nagagi, halig di.
Guro naman po ano, habal-habal, halig, di pa duman sa sentro. Kan, gihal, gihalo.
Sanggatos. Halig di, hanggang sa sentro, Sanggatos.
Ang door to door. Kung may bagahe, iba pa.
Iba pa.
So, yan po ang kamugtakan igdi sa Barangay San Vicente. Sana mahiling po ni kan mga taga D S W D asin sa gobyerno. May nakabot na po igdi sa inyong relief.
Mayo pa po.
Ah, paano? Sana maabot ini di kang gobyerno. Okay lang tayo i-upload ko ni sa Facebook. I-upload i-upload ko sa Facebook para mahiling kan mga para dalan ta dyan pati sa YouTube na ang kamugtakan po igdi sa Barangay San Vicente.